Ladies, alam nyo ba kung ang lalaki ay in love? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga ginagawa ng lalaki kapag siya ay in love. So ladies, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ito. So, eto ating alamin. Number one, eto, yung mag-isa siya, pero nakangiti. Ang love. Yan ang isa sa nangyayari sa isang individual na tinamaan ni Cupido at ganoon din sa mga kalalakihan. Madalas yan ay mag-isa. Wala siyang kausap. Pero pag minasdan mo siya, siya ay nakangiti. Ngumingiti siyang mag-isa. Iniisip niya or naaalala niya yung tao na dahilan kung bakit siya ay ngumingiti or nakangiti. Okay? So kapag nakita mo yung lalaki or yung manliligaw mo or any random na lalaki na mag-isa tapos ngumingiti, parang masaya yung kanyang mukha, in love yan. Number one. Number two, pumupogi siya. <laughs> Oh, totoo yan. Lahat naman yata eh, lalaki at babae. Kapag yan ay in love, siguradong popogi yan at gaganda yan. At sa mga kalalakihan, ganon ang mapapansin mo. Pumupogi sila. Oh, di ba? Siyempre, inspirado yan eh. Masaya yan. Kaya ang makikita mo sa kanyang aura ay maaliwalas, nakangiti. So, nagmamanifest yung nararamdaman niya doon sa kanyang mukha, sa kanyang actions, sa mga galaw niya, sinasabi niya, puro maayos dahil sa nararamdaman niyang pagmamahal. Oh, di ba? So, kapag napansin mo na ang isang lalaki ay tila pumupogi, mataas ang chances na yan ay in love. Ang tao kasi, di ba, kapag yan na ay merong pinaglalaanan ng kanyang nararamdaman, inspired yan eh. So lahat sa kanya ay nagiging maayos. Inaayos niya yung sarili niya, nagiging eh, masaya siya. So yung overall outlook, aura niya is maayos tignan. Okay? Yan po ang number two. Number three, nagiging mas mabait. Oh, ganun talaga. Ang love talagang isang powerful na force yan. Okay? Force yan eh kasi maraming nangyayari dahil sa force ng love. Okay? At isa yan, yung nagiging mas mabait siya. Totoo yan. Ang mga taong in love, talagang nagiging mabait. Lalaki man yan or babae. So, kung suwail, mainit ulo, laging nakikipag-away, Sigurado yan na wala siyang inspirasyon. Walang nagmamahal sa mga tao na ganyan. Kaya sila ay uh, ganyan, nawawala sa tamang landas. Pero kapag in love yan, sigurado yan na mayroon siyang guidance. Kumbaga yung pagmamahal niya, yun ang nagtutulak sa kanya na gumawa ng maayos, ng mabuti, ng mga kabaitan, magagandang gawain. Yan ang isang sign na ang lalaki ay in love. Talagang bumabait sila. Obserbahan niyo yung mga taong in love. Mabait, di ba? Number three. Number four, ito yung nagiging galante. Karamihan ng lalaki kapag meron na yang uh, inspirasyon sa buhay, minamahal sa buhay, ginagawa niya ang lahat para doon sa kanyang minamahal. Ginagastusan niya yan. Inililibre niya yan sa mga bagay-bagay para lang mapasaya niya ang babae na yon. Itong pagiging galante ay natural yata ito sa karamihan ng lalaki. Although may mga ibang lalaki na talagang uh, nuknukan ng kuripot, hindi na sila kasali sa majority. But uh, most men na in love ay nagiging mapagbigay, galante, ginagastusan ang kanilang iniirog. Kung ano yung kaya niyang ibigay, be it uh, mumurahin, mamahalin, basta nandun yung intention niya na pagpapakita ng pagpapahalaga, ng pagmamahal sa iyo, yun po yung punto. So kung napapansin mo na hindi ka man lang ginagastusan ng manliligaw mo, napakakuripot niya, nako, mag-isip-isip ka kung mahal ka nga ba niyan. Hindi ka man lang kayang ilibre ng fishball, nako, yari na. Huwag ka nang magsettle sa ganyan. Hindi ko sinasabi na yan ang basihan ng pagmamahal, pero in the long run, may effect yan sa isang relasyon, okay? So, ayan po ang number four. Number five, eto, yung masayahin siya. Yan naman talaga ang unang-unang nangyayari sa taong in love. Nagiging happy siya. Ibang kasiyahan talaga ang nangyayari sa kanya. Yan ay nangyayari kapag ang tao ay in love, okay? Number five. Number six, ito, yung ipinagmamalaki niya kung sino man yung kanyang minamahal. Oo, ganyan ang taong in love. Talagang proud na proud siya. So, ganun ang lalaki. Kapag yan ay in love, talagang hindi niya maiwasan na ipagkukwento niya sa kanyang tropa, ipagbibida niya sa mga kaibigan, sa katrabaho, at sa mga magulang niya. Ibig sabihin, in love na siya kapag ganyan ang kanyang mga pinaggagawa. Kaya kapag meron kang nakitang lalaki, na panay ang pabida, kwento sa ganitong babae, tiyak, Yan ay in love sa babae na yon. At kung ikaw yun, swerte ka. Kasi bihira ang mga ganyang lalaki na ipinagbibida ang babaeng minamahal nila. Madalas, tahimik lang sila or itinatago pa. Ibig sabihin, may something kapag ganon, di ba? Pero ito, mahal na mahal niya, kaya bida-bida yung kanyang minamahal na babae. Number six. Number seven, ito yung maparaan siya or gumagawa siya ng mga paraan. Kapag in love yan, para makita niya yung kanyang minamahal, gumagawa yan ng paraan. Di ba yung iba, kabaliktaran naman, gumagawa sila ng dahilan para hindi magkita or para umiwas, para may ibang gagawin. Pero ito, gumagawa siya ng mga paraan para makasama, para makita, para makausap yung kanyang minamahal. So, talagang makikita mo nag-e-effort yan. At ito ay dahil mahal niya ito. Number seven. Number eight, kinikilala ka niya. Gusto niyang malaman ang mga bagay-bagay tungkol sa'yo. Ibig sabihin, meron talaga siyang interest. Interesado talaga siya. Kasi gusto na niyang malaman kung ano ba yung background mo, kung ano yung pagkatao mo, anything about you, gusto niyang malaman. Dahil ikaw yung nakabihag sa kanyang puso, okay? Ang lalaki na hindi in love ay wala. Wala kang makikitang gagawin para malaman kung ano-ano man yan. Hahayaan ka lang yan. Pero ang lalaking in love, inaalam niya ang mga tungkol sa babae na bumihag sa kanyang puso. Okay? So, maaring magtatanong-tanong siya. Or kapag nag-uusap kayo, ay tinatanong ka niya mismo dahil in love siya sa'yo. Number eight. So, ayan po ang ilan sa napakaraming ginagawa ng lalaki kapag in love siya. So ladies, sana ay nagustuhan niyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.